Lahat tayo sa mundong ito ay may katapusan. Hindi lang natin alam kung kailan at hanggang saan. Isa itong sorpresa na hindi ipinaalam kanino man. Biglaang darating at magugulat na lang ang kapaligiran. Salapit pamilya ay hindi makakapigil sa itinakda ng may lalang. Kaya't kailangan tanggapin sakit na walang lunas kailanman. Minsay nauna lang sila at pagkaraay tayo naman. Kaya ang paghahanda ay higit na mas mainam kanino paman. Hindi natin ito ginawa para palungkutin ng sino paman. Wari bagay nagpapaalala lang na balang araw tayo lilisan. Buhay natin sa mundong ito ay parang isang hampas ng alon sa dalampasigan. Gaano man tayo karami, paglisan niya hindi natin mapipigilan. Kaya't magsimulang pag-isipan mga bagay na kailangan natin sa paglisan. At kung makakarating sa iyo ang katotohanan, ay huwag na huwag mo itong ipagpapaliban. Gisingin ang natutulog na puso sa pamamagitan ng pag-alaala sa kamatayan, at huwag mong gagamitin ito para magmalabis sa kasalanan. Marami sa mga nilalang ang ginamit ang salitang kamatayan para magmalabis sa kasalanan, dahil hindi na raw nila kayang gawin ito pagdating sa kanilang paroroonan. Mabuti na lang at ikaw ay nagabayan at ipinaalam sa iyo mga bagay bago ka lumisan. Kaya wala kang dapat gawin kung hindi pahalagahan mga oras na natitira sa iyo sa mundong ginagalawan. At bilang panghuli, kailangan mong tandaan na ang kamatayan ang pumuputol sa lahat ng kaligayahan.